Ayan mga kabindors, wala tayong masakyan. Tigil pasada ngayon kami sa amin ngayon.
Huwag po tayo magsawa sa mga ginagawa natin.
Ayan oh. Tigil pasada, wala kayong masakyan. Oh, andito yung aking paninda, oh.
Kawawa po ito mga bata.
Ayan oh. Wala po kaming masakyan. Paano kaya to? Hindi ko alam kung saan ko dadalhin.
Yung iba ko kasi hindi pa nakakaintindi yan. Sana maintindihan ninyo. Sa Maynila po, ang mga mananakay
Yan oh, ang dami namin. Wala, di hinaharang ang mga ano.
kaya kahit paano, makikisama ang mga mananakay doon sa Maynila. Dito na po sa lugar natin ay hindi gano'n. Bakit po gano'n? No? Isang lahi lang naman tayo. Lahat. Kung pwede naman eh. Igarahin mo na yan, makisama ka naman. Huwag! Masama ka naman, basura tayo ha. Masama po tayo basura. Masama tayo basura. Kasi nakakita po natin. Masama tayo sa pag-away. Ano po? Huwag natin natin na maayos ang ating mga kasamaan driver.
Wala kaming masakyan, wala kaming masakyan.
Una natin ang pinaglalaban natin dito. Huwag tayo magsawa. Sana po mga kabataan, maintindihan ninyo ang mga pinaglalaban namin. Kasi una-una sa lahat dito.
Paano ko nito? <laughs> Dito na lang ako. Oh, puto, puto! Dito lang magtinda. <laughs> Oh, tigil pasada, puto! <laughs> Oh, puto, puto!
Estudyante.
Ayan po, nagkakagulo po dito dahil tigil pasada. Wala kaming masakyan.
Dahil balang araw, mahirapan ko sumakay ng mga motorsiklo. Ang masama po, sa sunod na taon, may bagong batas na ipinapatupad na naman.
Ayan, lakad na lang ako. Hindi mabibili itong paninda ko dito. <laughs>
Sunod na taon,
Ay, nagkakagulo. Wala kaming masakyan, mga kabindors. Ayan, wala masakyan. Ayan, oh. Oh, nagpipilit silang sumakay pero wala. Hinaharang po dito yung ano, yung masakyan. Ah, kung nakikita nyo, ang dami. Ang daming pasahero. Pero walang masakyan.
Ngayon, lakad muna tayo. Di mauubos dito yung aking ano, paninda. Yan oh. Walang jeep. Hinaharang nila yung jeep. Yan, maghanap tayo ng ibang malakuan itong puto ko. Buti na lang hindi ako nagdala ng alamang. Dahil kung nagdala ako ng alamang, nako, walang masakyan. Ah, ano na to. Ano, kita nyo, hinaharang doon sa dulo yung ano. Sa sakayan mismo hinaharang yung mga jeep. Kahit mga, mga sakay ng ano. Yan, dito pa rin ako sa paliparan. Yan, walang ka-jeep. Puro private lang ang ano. Ang mahirap. Yan, mga kabindors, oh. Yan, ang mga pasaherong nag-aantay. Kasi may nanghaharang sa dulo. Ano, malapit kami sa lahat. Pure Gold, ayun Pure Gold, nandito yung Jollibee, andun yung Chowking, Mang Inasal. Yan, dito na lang tayo mag-iikot. Yan, kita nyo na mga kabindors. Yan, oh. Ang dami pasahero na nag-aantay pero walang masakyan. Sila, oh. Ayan mga kabindors, kung makikita nyo po ay wala pong jeep na masakyan ngayon dahil tigil pasada po ang sa lugar namin. So ayan, ah, di tayo nakasakay mga kabindors. Di tayo nakasakay ngayong araw. Ah, tinda sana tayong puto. Yan, harang, hinarang ng mga nagrarally. Ay, tigil pasada. Bakit nga ba tigil pasada? Anong ano yun?
Ah, okay. Ayan, kaya pala, no. Hindi ko kasi alam na, ano, tigil pasada. Yung pala yung mga jeep tatanggalin. Yung mga lumang jeep tatanggalin. Ano na lang titira, bagong jeep.
Parang mini ba?
Eh, paano kami niyan makakapagtinda? Kung multicab, multicab, eh, hindi naman makakasya yung aming paninda sa multicab. So, kung ganyan ang mangyayari. Pa?
Pwede ka sa sampo para hindi mamatay.
Ayan, ganyan pala. Kaya pala nag-strike gawa ng tigil protesta. Ayan, makikita nyo mga kabindors, wala talagang masakyan. Ayan, may pa isa-isa. Pero wala naman, hindi naman nagsasakay ng pasahero. Ayan, oh. Kumbaga walang pasahero sila, hindi sila nagsasakay. Kawawa naman yung mga umalis kanina pala. Yung mga vendors na umalis kanina madaling araw. Siguro may... Sa lahat ba? Lahat? Paano? Ah, baka mag-aano sila. Baka S M mayroon. Ayan, oh, ang linis ng kalsada, puro private. Oo, oh, yung mga hindi susunod sa
Bawal yung
ano, kasi saan naman, saan man sila kukuha ng pangkain nila sa pamilya. Kung susundin nila lahat. Depende yata sa jeep eh. Kung maganda naman yung jeep eh, tuloy ang biyahe. Ano, nakikita nyo. Kawawa naman sila, kawawa naman yung mga vendors na ano, na umalis kanina madaling araw. Di ko alam kung paano sila makakauwi. Buti na lang ako, dahil may subdivision malapit sa amin, ayun, nakapasok tayo. Kaya medyo nakapaubos tayo ng ano, ng ating paninda. Ano, kita nyo yan. Ayan, jeep po, Baclaran Imus. Walang sakay. Meron jeep pero walang sakay.